Yellow?
Ay, mo, butasin na yung plastic.
Trix, butasin mo yung plastic.
Mami,
Ayan, ayan, ayan.
ba't color yellow?
Doon siya nanganak eh. Alam mo naman ito, princess eh.
Mami.
Sa kama mo pinanganak, sa kama niyo?
Yan na, yan na, yan na.
Eh, princess yan eh.
Oo!
Oh, princess yan.
Baka butasin niya ano yung placenta tapos
Kakasabi lang eh.
Oo.
hayaan mo siya na magbubukas. Basta butasin.
Hawakan mo to.
Tapos, butasin mo lang, Trix, bandang sa ilong.
Sandal mo, sandal mo.
Sandali, sandali. Hindi ko mahatak eh.
Para ano, tapos hayaan mo siyang siya kumain, ay siya magdila-dila.
Sandal mo, yan.
Oo, butasin mo agad, Trix, kasi para makahinga siya.
Oh, Mami, ba't yellow yung color?
Oo, quiet ka lang.
Pump mo agad yung ilong habang dinidilaan niya.
Mami, ba't yellow?
Lumabas na, lumabas na.
Oh, Stelly, bitawan mo na si Stellar. Da, doon hunasan niya yung anak niya eh.
Itali niya muna bago guntingin.
O, sige na, sige na, mamaya tayo mag-talk. Ay, mag-usap.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Kasi muna.
Lumabas na lumabas.
Ano to, lalaki? Parang lalaki.
Tapos, galing ni Stella, good job, baby girl.
Sa timing.
Diyos ko, nagulat ako. Biglang may sumigaw.
Oh, sabi sa'yo meron yan.
Timing eh.
Basta nagkaganon-ganon siya, Trix. Kaya ano, abat-abatan niyo.
Meron pa kaya to?
Oo.
Meron pa kaya?
Basta hindi siya umaalis sa pwesto niya, hindi pa siya naglalakad-lakad, meron pa yan.
Ah, ganun ba yun?
Naku po.
Daddy, kunin mo yung ano.
Maraming tao dyan, no? Kaya siguro siya na parang nahihiya.
Oo.
Daddy, buksan mo yung ano.
Nahihiya.
Eh, ang husky na ano yan, dahil husky.
Nai-stress siya.
Sabihin mo.
Sinabi ko na kanina pa.
Walang.